Good morning po sa lahat. Pasensya na, nagising ko kayo ng maaga ha. Kasi po, eh, ang tulog ko dito laging uh, maaga tulog, maaga gising every three o'clock eh. Tapos naisip ko lang kasi meron akong magandang tips ituturo ko po sa inyo. Makakalimutan ko na ito mamaya. Baka hindi ko na magawa. So ginawa ko lang muna itong video. Ang tip ko, paano tatayo ang may sakit o yung may back pain. Katulad ko, nagkaroon na ako ng ten out of ten back pain dito sa may gitna. Uh, hindi na to dahil sa cancer. Ano to yung kakahiga. Humihina ang muscles ng may sakit, ng may cancer, yung laging bedridden. Ito mahalagang tip. Madalas kasi, uupo, pagtatayo tayo, di ba? Palagay natin, eh, nakahiga ako ganito kaliwa ako, ganyan. Tatayo ako pag ganito, di ba? Ayan, ganyan, ganyan. So, araw-araw, pag ganito ako tumatayo, pag ganito, ganito ako humihiga, ang tulog ko, nakakanan, nakakanan, nakakanan lagi. Pag ganun pala, yung mga muscle na ginagamit ko, lagi sila nai-strain, napapagod sila. Kaya ang gagawin ko ngayon, minsan, pag masakit na likod ko, iikot na siya dyan sa kabila. Sa kabila naman ako umiikot. Ay ikot to the right side bago ako tatayo. Yan. Pasensya na po ah, na medyo nanginginig kasi yung kamay ko, hindi ganun ka-stable. So, ganun po. Ibig sabihin, huwag laging kaliwa ang higa, minsan kanan naman, para hindi mapagod yung muscle. Ngayon, nawala na yung sakit ng muscle ko. Ah, kung saan masakit, ipapahinga, yung iba namang muscle gamitin. Minsan sa pagdumi, sa pag-iri din. Pag-iri kasi madalas nakaganyan yung kamay ko, eh, nakababa. Nakatukod dun sa toilet, sa may toilet bowl. Eh, kakatukod ng tukod, sumakit dito, sumakit dito, nagka-gas-gas pa sa may puwetan. So, dapat gagawin nyo, iibahin nyo yung position. Okay? Tsaka sa pagdumi, napakahalagang tips. Sa anal fissure, yung masakit, yung, yan yung mga sakit ko, mga ten out of ten pain, dapat lang po, relax lang. Huwag ipitin ang dumi, relax lang. Mental, i-relax yung pagdumi, i-relax yung pagbuka ng puwet para paglabas, hindi sobra-sobra sakit. Masakit pa rin, pero magiging mas masakit pag inipit at inipit nyo yung dumi. Okay? Pero syempre, for anything else, seek medical advice from your doctor. Yung mga nagtatanong sa akin, uh, chemo po eh. Chemo days ko. Kaya, pero I'm getting better, I'm getting fatter. And yung timbang ko, uh, dalawang chemo na lang.
Actually, iniintay ko na lang yung mga side effects to, nilalabanan natin. Salamat po sa dasal. Salamat po sa dasal. Gusto ko lang po lagi makatulong sa inyo kahit sa papanong uh, paraan. Yan si Doc Lisa nagluluto na. So, I sleep at, uh, try ko mga eight or nine. I wake up three A M lagi. three, four A M, five, five A M dyan pumapasok yung mga mensahe ng Diyos eh. Katulad ngayon. I'm recording this at five oh five A M. Salamat po. God bless po. Mahal na mahal ko kayo. God bless sa inyong lahat.